Detalye sa burol ni Barbie Hsu isinapubliko. Barbie Hsu nakunan pa ng larawan ilang oras bago bawian ng buhay. Revelasyon kung papaano binawian ng buhay si Barbie Hsu isinapubliko na rin. Panoorin. Na-cremate na ngayong araw ang mga labi ng Taiwanese actress na si Barbie Hsu o mas kilala ng mga Pinoy bilang si Shan Cai sa Meteor Garden. Naganap ang cremation sa Tokyo, Japan. Present sa cremation ni Barbie Hsu ang kanyang asawang si DJ KOO na labis na nagdadalamhati ngayon dahil naiwan ni Barbie Hsu ang kanilang mga anak. Present din sa cremation si Dee Hsu. Ayon sa latest update, bukas Thursday, iuuwi ang mga abo ni Barbie Hsu sa Taiwan ng kanyang asawa at kapatid. Uuwi rin daw sa Taiwan ang nanay ni Barbie Hsu. Kumakalat ngayon sa social media ang isang larawan ni Barbie Hsu ilang oras bago siya pumanaw. Makikita sa nasabing larawan na may iniinda na itong sakit at hirap na hirap na base sa kanyang mukha. Kuha ito sa isang hotel sa Japan ilang oras bago siya pumanaw. Kumakalat din sa social media ang di umano timeline ng pagpanaw ni Barbie Hsu. Ayon dito, January 29 nang dumating siya sa Tokyo, Japan na hindi maganda ang kondisyon ni Barbie Hsu kahit na nakasuot ito ng sunglasses. Napansin daw ng tour guide na hirap daw itong huminga at umuubo pa. Nang kausapin na raw ng tour guide si Barbie Hsu, sinabi raw ni Barbie Hsu na pangkaraniwang sipon lamang daw ang kanyang nararamdaman. Nang sumunod na araw, January 30,
Lumala na raw ang kondisyon ni Barbie Hsu.
naka-experience na raw ito ng lagnat at hirap sa paghinga. Mas lumala rin daw ang kondisyon ni Barbie Hsu sa weather sa Tokyo, Japan. Pinilit raw ng mga kaibigan ni Barbie Hsu na i-cancel na lang ang kanilang trip para makapagpatingin siya sa doktor, pero tumanggi raw dito si Barbie Hsu dahil ayaw raw niyang masira ang kasiyahan sa kanilang trip sa Tokyo, Japan. Hanggang sa bandang madaling araw ng January 31 kinabukasan, naging critical na raw ang kondisyon ni Barbie Hsu dahil sa delayed medical treatment sa kanya. Hanggang sa finally ay tumawag na raw ng ambulance para siya ay matignan. Nakita raw sa medical test ni Barbie Hsu na bumagsak na ang kanyang blood oxygen sa 89% at nakitaan na rin daw ng tubig ang loob ng kanyang mga baga. Binigyan raw siya ng injection na gamot na antipyretic at pagkatapos nito ay nagpumilit raw si Barbie Hsu na bumalik na sa kanyang hotel at oobserbahan na lamang daw niya ang kanyang lagay.
Hanggang sa kinabukasan bandang alas 10 ng umaga, February 1, lumala na ang kanyang lagay at binawian na ng buhay. Base nga sa isang larawan, makikita na masama na ang lagay ni Barbie Hsu at makikita nga na may iniinda itong matinding sakit at nakasandal pa sa kanyang asawa. Ito raw ang final moment ni Barbie Hsu ilang oras lamang bago siya bawian ng buhay.